Good morning! Welcome to YouTube channel Rico Pornea. Mga idol, nagluto po kami ng baboy kasi araw ng mga patay ngayon para na kami kakainin. Kasama na yung mga pulutan. Nandito kami sa labas mga idol, nagluto kami ng baboy. Inihaw. Ito na po yung mga idol. Hello, good morning. Ito na po. Pa pork. Oh. Yan. Inihawng baboy. Masarap to pag maluto na. Yan po si Linlin Ending. Ayan po si Chris. Oh. <laughs> Yan oh, nagluto kami kay ulam namin yung matira pulutan. Oh. Ayun po. Yan. Yan. Oh. Pa. May ulam na kami tanghalian. Ulam namin tanghalian, pork liempo. Yan. Ito na yung mga ano, pork na inihaw. Ito na, may ulam na kami, tira pulutan. Pork. Hmm. Yo, ito na yo, bangus tilapia. Hmm. Bangus tilapia. Yan. Bangus tilapia, ulam, pulutan. Hmm. Diba? Sarap. Hmm. Idol, oh. Hmm, itsura, oh. Tilapia tsaka bangus. Hmm, yan. Ulam na. Pulutan na, mga idol. Ito po yung nagluluto, si Linlin. Hinding. <clears throat> Shout out daw, oh. Yo, luto na, oh. Bangus dagupan. Luto na ang bangus dagupan. Ang pulutan na. Oh, may ulam na, may ano pa, pulutan. Oh. Oh, diba? Oh, sige. Oh. Oh, silang dalawa nagluluto. Oh. Oh. <laughs> <laughs> Shout out ng dalawa. Ah. Ah. Kakain na kami. Alauna na. Oh, ulam namin oh. Mga kamay nyo, kaya kami marami.
Bin.
Ano, tilapia, bangus, oh, maha blanca, ano, ano kay mag ano kami, magkanta-kanta, tatagay.
Huwag mo rin iya, wala nang rin iya.
Oh, ina guro.
Bin.
Yung kanin pala guro dito guro. Hmm. Hmm, aba.
Huwag naman kahit ano, Noy.
Lima. Hmm.
Ha? Nilas na ba kay uh, bayra ba tara mga anak, mahirap mga anak na mag, maglamig-lamig pa ako.
Ah.
Nakaroon ng ano.
Ah.
Sakit.
Taong ko kay murag kaimon ra ba ko Rico karon na.
Kaya na. Oh, dito na gin.
<laughs>
<laughs>
Din ra ba mo giinom gabi ipod?
Ah?
Diba, may resource yan.
Oh, kaya marapi.
Nanguta eh, tindahan ke.
Oh,
Ya.
Working utang dito sa ako, hindi rin naman sa akong kaibigan.
kaya na.
Ako naman ang diskarte kay sabi, mana lagi rin ito nga sa utang sa kwarta.
Oh.
Ikot naman na kay dala mo na.
Kaya na.
Dito sa yung ano, wala man daw.
Hmm. Kimbing, kaya ka na, Ben.
Ratio, magdala daw, Len.
Day! Kaya na dito.
Len, oo ta, ratio, magdala sila.
Beek. Sino?
seven hundred ten ang isang isang adlaw.
Sa?
Doon sa ano, cleaner, sa Tayuman.
Quezon City? Layo yun?
Oh, sa Quezon City.
Na.
Tayuman.
Okay lang na mag-stay in doon. Uwi-uwi. Eh, mahal.
May stay din, meron din ano,
Ah, Quezon City, layo yun eh.
seven hundred ten, Tayuman.
Wian?
Oh.
May stay, may doon uwian kung gusto mo.
Na. Kanin to, kanin to. Ano, day? Glenn. Ah, si Kwan.
Hindi na adlaw.
Ikaw, Kwan, sa tawag ka ng
Eh, pagpapasok sa trabaho.
oh.
Ah.
Oh.
Oo.
Thank you for watching mga idol.
Tumabay lagi kay kailangan sila maka-apply ng doon. Nakatrabaho na sa dito, ano, wala, wala, wala na sa balik dito kay adlaw ko man dito eh, kay.